Hey guys, kumusta kayong lahat? Manang Dabing is here again at ayan, tayo muli ay mag-a-update. Bagamat magtatatlong buwan na ho tayo na hindi nakapag-upload at ang dahilan po ay parang tinamad. Hindi naman sa tinamad kasi ho ay nakapagbakasyon ho tayo ng isang buwan noong August hanggang September. So nagbakasyon ho tayo sa Pinas ng isang buwan. Kung kaya hindi na naasikaso na mag-upload o mag-update man lang ng ating YouTube channel. So guys, ngayon nga ay meron tayong pag-uusapan. So, saan naman patungkol yung ating pag-uusapan? Patungkol ho ito sa ating pagbabakasyon. Ayan, shout out nga po sa mga hindi pa nakakapagbakasyon at matagal na hindi pa nakakauwi ng Pinas. Ayan, kagaya ko. Ako ho ay bago tayo nauwi ng pangalawang beses, eh 5 taon na hindi ho tayo nakauwi ng Pilipinas. Ayan, kaway-kaway nga po sa mga hindi pa nakakauwi. So, bakit related ito sa ating pag-uwi, yung ating pag-uusapan? Alam nyo ba guys, nung tayo ay umuwi, marami tayong mga ikinagulat na mga pangyayari. Bakit ko nasabi to? Aba, mantakin nyo naman guys. Ang mga bilihin sa ating bansa ay nagsisitaasan. Though dito rin naman sa bansa na kung saan ako eh talagang nagsisitaasan at all over the world naman ata yung pagtaas na yan. Hindi ata, talagang lahat ay nagtataasan ng mga bilihin, lalo na sa mga pagkain, sa electricity, tubig, lalo na yung gas, sa mga petroleum, ayan, lahat-lahat ho ay nagsitaasan. Nung nandito pa tayo at hindi pa nakakauwi, nasasabi na ng aking asawa na ganito, sobra ng taas ng mga bilihin dito sa atin, sabi niya. So, parang dito naman ako, eh, para bang hindi pa tayo naniniwala. So, kung kayo, eh, ganyan din yung <laughs> pag-iisip nyo na hindi pa kayo naniniwala ng mga hindi pa nakakauwi sa loob ng 5 taon pataas. Ayan, ako na ho yung nagsasabi sa inyo na talaga hong mataas na ang mga bilihin sa ating bansa. Ay, kumpara mo na lang kung saan ka naroon na bansa. Di ba lahat naman ay nagsisitaasan? Kasi kung minsan tayo eh talagang para bang nagbubulag-bulagan pa. Nung last na umuwi kasi tayo, kumbaga hindi pa nagsisitaasan dun eh. So para bang yung mindset natin eh andun pa din, hindi pa siya nakawala. <laughs> Kumbaga, hindi pa siya sumasabay dun sa pagtaas ng mga bilihin. So, ayun na nga, sinasabi ko na na lahat po ay nagsisitaasan. Kaya kung sinabi ng inyong pamilya na lahat ay tumataas na, eh maniwala na ho kayo. Kasi naranasan ko yan. Talagang nakakagulat nung tayo ay napauwi sa Pilipinas, nakakagulat na sa sobrang mahal ng mga bilihin. Ay, yung 1,000 mo, ay naku, parang asukal na lang, asukal, kape, gatas na lang ang iyong mabibili. Diba? Sa mga ibang ano eh, wala ka nang mabibili. Kung noon yung 1,000 mo eh parang basket na daw, basket na yung ano mo eh. Hindi daw, basket na yung mabibili mo. Eh ngayon, plastic na lang na maliit yung 1,000 mo.
Ganun ho, kataas na ng mga bilihin. Sa bagay, sabi ko nga, uulitin ko, eh, all over the world naman yan, yung pagtaas ng mga bilihin. So, maniwala na kayo ha, kapag sinabi ng pamilya nyo na mataas ng mga bilihin sa Pinas at hindi pa kayo nakakauwi, pauwi pa lang kayo, eh, maniwala na kayo. At pag nauwi kayo, eh, magdala kayo ng maraming baon. Ayan, dapat eh, talagang nakapag-save kayo ng madami-dami pagka nauwi kayo ng Pinas. At sa nakikita ko guys, ay hindi na bababa ang mga bilihin. 'Di ba? Sa padagdag ng padagdag yung taon, so pataas ng pataas na rin yung mga bilihin natin. Ang kaso nga lang, kami dito sa bansang Cyprus, nakakaiyak man, talagang maiiyak ka, ang sweldo namin dito ay hindi tumataas. Yan, kung ikaw nakopela dito at hindi nagsasabi sa iyong mga boss, na kagaya ko, na sana man lang i-increasean yung aming sweldo dito, eh makaramdam man lang sana sila, no? Dahil sila naman yung mga nagtatrabaho, ini-increasean nila eh kahit papaano. Eh, kaso nga lang kami mga kopela guys, kapag hindi ka na nag-voice out sa kanila, eh, hindi sila nakakaramdam. Eh, sana lang, no? <laughs> Sana lang makaramdam sila. Diba? Nakakaiyak nga lang pagka ganito na nasa bansa ka na ang sinusweldo mo ay napakaliit. At katulad ngayon nga, para bang nag-i-struggle tayo kasi nga eh, meron na tayong dalawang pinapaaral na kolehiyo. Diba? Nabanggit ko noon dito sa aking vlog na magkakasya pa ba yung 400 euro na kinikita ko o sinusweldo ko dito sa bansa na kung saan ako. Diba? Natalakay natin yan. So, mag-uumpisa na ako guys, na tingnan na natin kung magkakasya ba talaga yung 400 euro. Ang maganda rito guys, kapag kaganyan lang yung mga sinusweldo mo at pinapayagan ka naman ng iyong mga amo na mag part-time, do bawal. Talagang ingat-ingat ka kapag ka nagpa-part-time ka kasi bawal nga naman iyan. Doon ka na lang makakadagdag ng iyong kinikita kapag ka nag-part-time ka. Yun nga lang, sabi ko nga, ingat-ingat lang kasi pinagbabawal nila yan. At kung may tatlong anak ka, tapos sabay-sabay pa yan na nagkolehiyo, naku po eh, talagang higpit-higpit sa sinturon. At kailangan mong mag-isip ng pamamaraan upang matustusan yung pag-aaral ng iyong mga anak. Diba? Sabi nga nila, eh, tayo namang magulang imapamaraan. Gusto pa rin naman natin sila na mapag-aral. Gaano man kaliit yung ating sweldo, eh, papagkasyahin natin. Pero paano? <laughs> Paano? So, kung may katulungan ka naman sa iyong buhay, eh, magaan-gaan kapag ka ganoon. Di ba? Sabi nga nila, dapat nagtutulungan yung mag-asawa. Ayan. Shout out sa aking asawa na taong bahay lang. Ayan. At hindi ko naman inaano, kasi kung minsan naman, eh, may part-time, part-time <laughs> naman yung aking asawa. Eh, yun nga lang, eh, madalang patak ng ulan. Once in a blue moon, ika nga. Pero sabi ko nga, instead na Yung kukuha kami ng mag-aalaga sa aking mga anak o magbabantay man lang, eh siya na lang para sigurado pa na mababantayan niya at maasikaso yung aking mga anak. So, mahirap man yung aking sitwasyon ngayon, hindi ko na lang iniisip na ganun. Kung nahihirapan man kayo sa sitwasyon na yan, na andyan kayo, though mag-isa lang kayo na kumakayod sa inyong pamilya, eh huwag niyong iniisip na mahirap. Isipin niyo pa rin na kaya niyo. As long as na yung kayong mag-asawa eh nagtutulungan, ika nga. Di ba? Yung asawa mo ay walang bisyo. Oh, ang focus lang din niya eh yung alagaan ang inyong mga anak, yung gabayan sila. Eh, maging thankful na kayo doon. Di ba? Kung minsan naman kasi, ang hirap sa mga lalaki at babae na naiiwan sa Pinas. Diba? Hindi nila alam kasi yung hirap namin dito na nagtatrabaho dito sa ibang bansa. Yung iwawaldas lang nila, inom dito, sugal dito, babae doon. Ako, nakakalungkot lang isipin ang mga ganitong mga sitwasyon. At marami nga tayong napapanood, lalo na dun sa sikat na programa ni Sir Raffy Tulfo, eh, marami pa rin talaga naman na nagkakatulong or nagtatrabaho sa ibang bansa, tapos yung mahal nila sa buhay eh nagwawaldas lang. Palibhasa kasi hindi sila yung nasa sitwasyon na tayo ay nagtatrabaho dito. Para bang sa kanila eh, kung magwaldas sila ng pera eh ganun-ganun na lang. 'Di ba? Tayo pang nasa nandito sa ibang bansa eh, tayo pa yung more na nagtitipid. Ayan. Kaway-kaway nga sa mga ganyan na ugali. <laughs> Ako madalas ganyan na. Kasi kailangan ko talagang magtipid. Kung kinakailangan, tipirin ko na rin talaga yung sarili ko. Sa bagay, noon pa matipid naman na ako eh. Kahit sa sarili ko nga. Abay, kung alam nyo lang, aba, sa mga damit ko, eh, mangilan-ilan yung nabibili kong talagang bago. Alam nyo ba kung saan ako bumibili? Abay, di sa ukay-ukay. <laughs> Oh, di ba? Sabi nila, pagka nasa abroad ka, di ba? Eh, kailangan talagang magtipid. Though binibigyan din naman natin yung ating sarili ng ano, pero madalang halang. Sabi nga nila, kung makabili ka man ng mahal, eh yung ibig sabihin, kapag ka napabili ka ng mahal, eh yung treasure mo yung napakamahal na ano, eh, yung binibili mong yun, eh, di ba? Kahit na paulit-ulit mo siyang sinusuot, at least mahal siya. <laughs> Mahal siya, at saka matagal siyang ano, masira. So, sana kayong mga nasa abroad, eh, tayo, eh, lakasan nyo lang yung loob nyo. Kasi meron pa naman tayong goal eh, kaya andito pa tayo. So, sama-sama tayo, no? Sama-sama tayo na abutin yung ating mga goal sa ating pamilya. Ayan. At kayo naman na nasa Pinas, ayan, kayo na nasa Pinas, lalo yung mga anak. Ayan, kasi karamihan talaga na nag-a-abroad, alam nyo yung kanilang mga pangarap, lalo sa mga magulang na nag-a-abroad, yung mga anak mapatapos ang pag-aaral. So kayong mga anak namin dyan sa Pilipinas, mga anak ng mga abroad, eh, Naku, mag-aral kayong mabuti. Kasi alam nyo, kaya namin ito ginagawa, ayaw namin na parang ganito. Di ba? Yung magkakatulong ka, lalayo ka pa sa pamilya mo para lang matustusan yung pangangailangan ng pamilya mo. Di ba? Maganda sana kung yung mga professional ka na eh, na kahit na mapalayo ka, at least hindi naman yung ganun katagal na nauuwi ka sa Pilipinas. Kaya kayong mga, ayan, kaya kayong mga anak din, aba eh, magtipid-tipid naman kayo. Hindi yung kapag kami nakakita na kayo dyan sa mga Shopee, sa mga Lazada, at sa kung ano-ano pang online dyan na pwede kayong makakabili, eh, naku, eh, isang tabi nyo muna yan. Ang importante sa lahat ay yung pag-aaral ninyo. Kailangan kayong makapagtapos ng inyong pag-aaral. Ayan, dahil sa sobrang tumataas na yung bilihin, tulungan ninyo yung mga magulang ninyo na magtipid. Kasi yung kinikita lang din namin dito, eh talagang pinagkakasya namin sa inyo. So, matuto din kayo na magtipid. Yan, hindi yung bill mo ko dito, bill mo ko niyan. Yan, dahil ang lahat ng kinikita ay napakahalaga. Hindi dapat winawaldas. Maliban lang, maliban lang kung ang yung mga magulang eh talaga naman eh mataas yung kinikita at saka sumusobra yung kanilang kinikita. Okay lang pagka ganun. Pero hindi rin maganda yung ganun eh. Dapat pa rin talaga na maging matalino kayo sa paggastos ng inyong mga pera. Yan. So, yun nga, natalakay natin yung pagtaas ng mga bilihin sa ating bansa. Ang mga dapat lang gawin kapag kaganyan na tumataas ang lahat ng mga bilihin, kung nasa Pinas ka, ayan, at meron kang mapagtatamnan na lupa na kahit kapiraso lang yan, makakatulong din ho yun yung pagtatanim. Yung mga naiwan dyan sa Pinas, ha, magtanim ka ng mga talong, di ba? Para sahog na lang yung bibilhin mo, hindi ka na bibili. Kasi mahal na rin ho yung gulay ngayon. Napakahalaga din yung magtatanim-tanim ka. Hanggat meron kang mapagtatamnan na lupa, eh magtanim ka. Kahit nga sa paso nakakapagtanim eh, di ba? O, mga kamatis, mga talong, okra, yan, sitaw. Para lang makabawas dun sa bibilhin mo pa. Di ba? Sabi ko nga, isahog na lang yung bibilhin mo. Yung mga asin o yung mga ano, di ba? Yung mga asin, ano pa ba? Yung mga pampalasa na lang dun sa ulam. Oh, malaking tipid kapag ka ikaw ay magtatanim. Dapat tulungan sa mag-asawa o sa pamilya para eh, hindi mahirapan naman yung nasa abroad na nagtatrabaho. Lalo na, sabi ko nga, lalo na kapag kayong kinikita na lang ng inyong mahal sa buhay ay hindi sumasapat or bagkus sakto lang. Maganda sana kung sakto lang eh, yung hindi ka na mapapautang pa sa iba. Diba? Kung sakto lang, abay, maswerte ka na. Pero kung nagkukulang, abay, higpit-higpit ng sintron para naman matulungan ninyo yung mahal nyo sa buhay na nasa abroad. At saka mag-isip din kayo ng paraan para Mapagaan. At huwag basta-basta magbibili ng hindi naman kinakailangan. So gamitin ninyo yung pera na pinapadala ng inyong mahal sa buhay sa tama lang. Ika nga. At hanggang dito na lang guys. Ayan, hanggang sa susunod na pag-uusap muli. Ito muli ang inyong Manang Dabing Family. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking maliit na bahay, ipadagdag naman po ng isa. Ayan. At para naman ay madadagdagan, nadadagdagan. Ayan. So hanggang dito na lang. God bless you all guys. Bye-bye na. Love, love mo, chup chup. Bye guys.